Ba't ganun? Yung motor ko bagong-bago, sira agad.
Ba't ganun? Yung motor ko, kakakuha ko lang sa kasa, dragging agad.
Ba't ganun? Yung motor ko, 1.5 pa lang tinatakbo, umuusok na!
Aba, bakit yung motor ko, isang taon pa lang, sira na agad yung ganito, sira na agad yung ganyan. Napapansin nyo ba, yung mga motor ngayon, ang daming issue. Kakabili lang, sira agad. Kakabili lang, overheat agad. Kakabili lang, gastos agad. Pansin nyo ba kung anong dahilan kung bakit nagkakaganyan yung mga motor na bago ngayon? Ito, real talk lang tayo ah. Ang sagot ko dyan, huwag kayong magagalit ah. Ang tamaan eh, tatamaan na. Hindi ko kayo iniinsulto, pero ang totoo talaga niyan, mahihina na ang mga motor ngayon. Hindi kagaya na ng mga motor nung araw. Real talk yan. Isa sa mga nakikita kong dahilan sa kompetisyon sa market. Bakit matitibay ang motor nung araw? Kasi nung araw, ang mga motor, ang apat na brand lang ang naglalaban dyan. Ito yung mga sikat na brand nung araw: Kawasaki, Suzuki, Yamaha, Honda. Ang market nung araw, patibayan ng motor. Kung sino ang pinakamatibay, siya yung pinakamabili. Kaya matitibay ang motor nung araw. Ngayon, sa pagdaan ng panahon, dumadami ang kompetisyon sa market. Iba-ibang brand na, lumabas na yung China, Taiwan. Mga e-bike yan, kalaban na rin nila yan. Ang nangyari, kaya humina na yung kalidad ng motor ngayon dahil sa budget. Hindi na nila kayang maglabas ng matitibay na motor dahil pagka ginawa nila yon, ang lalabas ng motor mahal, hindi kaya ng tao, marami silang kalaban. Real talk yan. Ando na nga tayo, lahat ng motor kailangan ng i-phase out para makasabay sa bagong technology ngayon at maging Euro 4 na lahat ng motor. Pero kasabay naman ng pag-unlad ng technology natin, ay unti-unting paghina naman ng quality. Dahil nga sa binawasan na yun nila yung budget, kailangan sumabay sa market. Siyempre, yung mga bakal na yan, siyempre hindi na yan puro. Kumbaga sa 70%, ganun na lang ang tibay ngayon. Hindi na solid yung mga pagkakagawa ngayon ng materyales. Ganun na kautak ang mga negosyante ngayon. Kailangan yung motor mo hindi ganun katibay para bumili ka ng bumili sa kanila ng pyesa. Paikot-ikot lang. Ang mga Hapon ay matatalino yan. Kahit kilala na yung mga yan, gagawa yan ng paraan para kasabay sila sa market.
Kung papansinin nyo, ngayon, lahat ng mga nakikita nyong vlogger, wala na kayong nakikita kundi sira ito, sira ito, sira yung ganyan, mga bagong motor lahat nakikita nyo, di ba? Pansinin nyo yan. Yan talaga ang totoo. Ang mga motor ngayon, hindi na kasing tibay nung dati. Yung motor dati, change oil gasolina lang, talo na. Yung motor ngayon, change oil, PMS. Yan yung sinasabi ko, yung mga FI ngayon. Yung sinasabi ko, yan yung mga bagong motor ngayon na mga moderno. Bakit ba nila pinace out yung mga matitibay na motor? Isang dahilan dyan, hindi sila kumikita sa pyesa. Matibay eh. Siyempre, matibay ang motor, wala ganong pyesang nabebenta. Yung ibang brand ngayon, bagsak presyo na, lalo yung mga China motor. Taiwan, mga bagsak presyo na yung mga yan. Kailangan mong sumabay, kailangan mong gumawa ng paraan para makasabay ka sa market. Kaya ngayon, kahit sabihin mong branded, hindi na ganun katibay. Hindi na siya kasing tibay nung dati. Tanggapin na natin yan. Ngayon kasi real talk, dinaan na lang tayo sa forma. Yung motor ngayon, mapoporma na lang. Pero tibay wala na. Bibigyan ko kayo ng halimbawa. Nung araw ang change oil, walang ano yan, walang odometer, walang odometer nung araw. Ang change oil ng araw, kailan mo maisipan. Di ba? Hindi pa uso yung odometer nun eh. Hanggat may langis, takbo. Hanggat may gasolina, takbo. Pero hindi nasisira yung motor. Sample yun ha. Samantala ngayon, tuwan-tuwa na yung mga mekaniko. Alam mo bakit? Ang payo nila, every 1,000 kilometer, change oil. Every 1.5, change oil. Siyempre, masaya kami. Panalo kami dyan. Negosyo namin yan eh. Bakit hindi namin sinusunod yung interval na 3,000 o 6,000? Hindi na namin sinusunod. O hindi na nila sinusunod sa mga bagong motor ngayon. Unang-una, wala na kaming tiwala sa motor ngayon. Sa pyesa, sa makina, wala na kaming tiwala. Pagka hindi mo yan nasunod yung PMS na yan na 1.5, umabot ka ng 2,000, 2,000 km bago ka mag-change oil, kabahan ka na. Kasi nga, nakakatakot na eh. Iba yung bakal nung araw, iba yung bakal ngayon, iba yung pyesa nung araw, iba yung pyesa ngayon.
Tanggapin na natin yan. Na hindi na magkasing tibay yung bakal dati, yung mga ginagamit na pyesa o yung mga aluminum na yan. Hindi na kasing tibay yan ng pyesa dati. Kasi nga nabawasan na nila yan dahil sa budget eh. Sumasabay na sila sa mga China motor na masyadong mabababa ang presyo. Talagang pinaganda na lang nila yung forma o looks para maakit tayo. Pero kung ako papipiliin, mas gusto ko pa rin yung mga motor nung araw. Walang sakit ng ulo yon. Gas and go, change oil ka lang. Wala ka nang iisipin na PMS. Wala ka nang iniisip na every month, every 1,000, change oil, wala na. Hindi mo na iisipin yun. Meron pang ngayon yung mga FI cleaning, gastos yan. Throttle body cleaning. Tapos ang mahal pa ng pyesa ngayon pag nasira. Pero mo dati, CDI lang ang pinakamahal na masisira sa electrical mo. Ngayon, ang pinakamahal ECU. Real talk yan. Mas matibay ang motor nung araw kaysa ngayon. O baka may umiyak na naman dyan.